Umagang kay ganda, mga dodong. It's gonna be another day, another vlog. Woo! Kanlaon. One thing I love about this place is libre yung pagkain. As long as marunong kang maghanap. So, eto, tinuturuan tayo kung ano yung hahanapin natin. And sabi ni Mrs., pumili ka ng pumili as long as may laman. So, ganun. Sana tama yung kinukuha natin.
Pataka ra kag kuha, Brad.
Some of the bunga is nakatago. So, hanapin mo tapos kapain mo kung may laman.
Walay unod.
Ay, pangbili ng mga walay unod. Daan pa dyan lagi ko, di ko kontigo manguha. Sa tagal ko dito sa bukid, may dalawang uri ng halaman. Yung ano, living young and wild and free. So, pwede mo siyang kunin. Tapos yung halaman na to is parang bagyo. Nasa area of responsibilities or nasa lupain ninyo. Second na uri ng halaman is yung talagang gumastos sila para tumubo. So those are the plants na hindi mo pwedeng kunin eh. Ang ibig kong sabihin is yan, yung mga sili na ganyan, kapag naka-arrange na yan, di mo pwedeng kunin yan. You can tell that they put quite a lot of effort sa binhi pa lang. And of course, alagang-alaga, yung nursery type talaga. So, medyo mahal daw yung sili as we speak. Kaya ito, nood-nood na lang muna kung ano yung process nila dito.
Kosa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na.
One thing I love about the place is you don't have to travel to go watch this beautiful scenery. It's right here pagkagising mo. Libre yung tubig, libre yung kuryente, and of course, exotic foods are everywhere.
Unsa man na, Brad?
Exotic meat are everywhere, pero you have to be careful, especially nowadays, ang dami daw na lumalaganap na cobra. We have mushrooms, you name it. So, no need na maging expert as long as marunong kang manghuli, marunong kang maglinis. What the, what, what what what.
Buhay sa bukid is simple lang, pero one basic requirements lang, mga idol. Siguro, hindi ka pwedeng maging maarte. Yun lang.
Kain na na!
We also have this one, marami dito sa bukid. They call it Taiwan, or well, I know, yan, buhay pa. Tawag dito sa mga Tagalog, I think it's hito. But in here, we call it Taiwan. Ewan ko kung bakit Taiwan, but as you can see, fresh na fresh yan, mga idol. So, ayun, tumalon ba yung isa? So, masaya. Okay talaga dito. Libre lahat.
What is that?
Well, if you're in Cebu, they call this one bukasi. Out here, tawag namin dito is sili-sili. We also have this one. Marami dito. Ihaw na lang. That's the best remedy kapag ito yung kinakain mo. Clear blue skies. Libre yung buko. I have to be honest, no? Next content ko is medyo kakaibang journey, kakaibang travel. Kasi yung hindi nyo na itatanong, so nagka-problema ako sa work and I plan to go to Raffy Tulfo. So, ganun. May hotline naman tayo, tinawagan ko and sumagot naman, binigyan tayo ng address. And of course, kailangan kong pumunta dun. Siguro, it's gonna be a great vlog. Expectation versus reality. Paano makarating kay Raffy Tulfo, mga ganun. At the end of it, ito yung masasabi ko. Sana safe ako. Sana yung pagpunta natin doon is fruitful, ganun. So, ewan. May problema lang na personal na kailangan tapusin. So, sana maging successful yung reklamo natin. So, since isa kang viewer sa channel ko, I hope na may maitulong ako kung sakaling may problema ka rin. Kasi I'm going to talk about paano ako makakarating kay Raffy Tulfo. So, thank you for watching. I hope na successful yung travel natin kay Raffy Tulfo.
So, ganun. Alis muna ng Negros, siguro mga ilang araw. Vlog na rin natin yung travel natin papunta kay Raffy Tulfo. So, pahirap ang journey papuntang ano? Basta. Ewan. Bahala na. Basta kayo makarating ng Manila after that. Raffy Tulfo, yung journey ko. So, thank you for watching, mga idol. And along the way, syempre, content ng channel ko is droning. So, may mga nagpi-PM sa akin. Mami-meet up natin sila in Manila about droning, mga stores, mga features, mga ganun. So, bye-bye!